Ngayong araw, guys, ay kasama ko yung kababata ko na si Cecil Labajo galing Maynila sa panginhas ko. It's almost 20 years plus din mulit kaming nagkasama ulit sa panginginas namin dito sa Honasan. Noong kabataan namin, araw-araw talaga kami kasama sa dagat kaya sobrang saya talaga namin ngayon dahil muli kasama ulit sa panginhas. As you can see, guys, laking tuwa ni Cecil dahil nakakita siya ng lukot ngayon sa panginginhas namin. Kasama ko din pala ang pamilya niya ngayon sa panginginhas at si Ate Nini rin kasama ko. At may huli na rin siyang dalawang bahay ng lukot ngayon. Lipayay gyud ang duha sa pagbalik isla kay dream come true kay nakapanginhas gyud sila kauban ko. Sa puntong ito, nakakita na pod og lukot si Cecil, guys, diri sa Honasan. Daghan-daghan na gyud mi kuha karon sa panglukot namo. Grabe gyud ka-enjoy ang duha sa panginhas nila. Murag di mabayran ang kalipay nila. At ngayon patuloy pa rin ako sa pag-ikot-ikot sa kanila dito sa Honasan sa panlukot namin.